Hello po, good morning po sa atin lahat mga kapatid. Happy Sunday po, mga God bless you po sa inyo lahat, mga viewers na nagmamahal po. Kay Malou Delos Santos, good morning po sa atin lahat. At ah, tayo po ay may bigyan lang po tayo ng reaction o opinion po dito kay Kuya Andy sa mga issue pong lumalabas ngayon na talaga nga naman nakakagulat po, no? Na doon nga sa live ni Kuya Andy, kahit wala naman siyang binanggit na pangalan, ay talaga pong binigyan ng kulay. Alam niyo po mga kapatid, sana po ay tigilan na natin si Kuya Andy dahil wala naman po siyang ah, nasasabin o binabanggit na kung ano man po doon tungkol ab- sa ah, birthday ni ni Joy. Ano? Alam niyo po mga kapatid, ako para sa akin, ah, sana po ay tigilan na, magkaisa na tayo, magkasundo-sundo na tayo dahil po sa napakaganda pong ah, birthday na natanggap po ni Joy. Ah, talaga pong nakita natin yung pagkakaisa ah, dahil alam naman natin yung mga viewers po talaga inabangan. Dahil po talagang record po talaga yung ah, nangyari dito sa birthday ni Joy na talaga nga naman pong yung live ni Kuya Val na kahit po putol-putol talaga pong grabe at sa premiere ni Kalingaprab. Kaya doon natin nakita po na nagkaisa yung mga tao at mga viewers. Kaya sana nga naman po mga kapatid, eh, iwasan na natin po ang puro isyo, yung lalong-lalo na po kay Kuya Andy. Ano? Dahil po talaga alam natin naman na si Kuya Andy naman nga talaga yung best re, um, scouter, di ba? Kaya ano pa po ang masasabi natin na masipag, na nandyan talaga dinididik ah, yung talagang pong pagtutok niya sa pag maging scouter po talaga si Kuya Andy po yun. Kaya nga po nabigyan ng best scouter, di ba? Kaya wag na po natin palakihin pa kung ano po, magkaisa na tayo po, wag na puro issue po mga kapatid dahil tayo rin mismo ang naaapektuhan, lalong-lalo na po yan na si Joy na talagang mahal niya si Kuya Andy na talagang tinuring na lang po nila na pang, ah, siya po yung ama, pangalawang ama, di ba? Na nakita natin naman na walang magulang na lalaki si Joy, kaya nandiyan po si Kuya Andy na nagtayo bilang po naging ah, scouter po at siya po yung nakapagpakilala po dito kay Joy Diwata, no? Kaya sana naman po, pakiusap mga kapatid na sana po ay tigilan na natin si Kuya Andy. Huwag na natin po laging bibigyan ng isyu dahil nakakasawa na rin po na isang yan, ah, Andy Kayakap po ay lagi na lang may isyu na wala naman pong nasasabi naman si Kuya Andy doon tungkol doon sa kanyang pag-attend ng birthday ni Diwata. Ano po? Kaya sana naman po, dahil si Kuya Andy po yan, laging nakaalalay po yan sa pamilya ni Nanay Imelda. Di ba po? Kaya please lang po mga kapatid, tama na, tama na po yung pag, ah, pagbibigay natin ng issue dahil wala nang katapusan po. Malagi tayong nakakarinig na tungkol kay Kuya Andy. Kuya Andy is Kuya Andy. Di ba? Huwag natin po na sisirain kung tayo po ay mahal natin ang ah, isang Joy Diwata. Mahalin natin, tahimik, dila tingnan nyo, napatunayan nyo yun yung birthday ni Joy, di ba no? Na tahimik lang, yung mga sponsor na nagmamahal kay Joy, nandyan lang, na wala kang narinig, tapos, di ba, nag-boom. Grabe yung mga surprise na, no? Kaya ako, nagpapasalamat po ako sa mga sponsor na nandyan lang, sa lalong-lalo na kisi-, kila Sis Helen, ah, Mama Marie, at Kuya No, ah, Kanoli. Ah, maraming salamat po talaga sa inyo na yung mga ib-, ibang sponsor, la lahat ng love team ng Danjoy, thank you so much. At, at thank you so much din sa mga grupo namin, sa Team Bupil, na suporta lang talaga ang hangarin nila na tumulong. Huwag po natin ang bigyan ng ano, kami po nandito lang para tumulong po sa Kalingap. Bilang isang Kalingap, ay nandyan lang tayo na nagsusuporta, no? Lalong-lalo na po dito sa mga tinutulungan ni Kalingap Rab na mga scout na yan po, handang tumulong po ang Team Bupil. Ano? Ah, sana po mga kapatid ay tuloy-tuloy lang po tayong sumuporta dito sa Kalingap, kila Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab, para po ay masaya, masaya lang po na walang, ah, masyadong issue. Sa bagay nga, sabi nga ay kung walang issue, ah, i- walang pag-uusapan talaga yan, ano? Kung kagaya nito kay Joy na talagang nakita naman natin nung birthday niya, kaya napag-usapan. Ngayon ay kung si Kuya Andy naman, tigilan na natin si Kuya Andy na, di bali na mapag-usapan natin si Kuya Andy sa maganda, di ba? Na maipromote natin as isang Andy Kayakap na super, ah, sipag, na kahit wala masyado siyang sponsor, wala masyado siyang kit, ah, sa channel niya. Tuloy-tuloy po si Kuya Andy. Na nakilala ko po si Kuya Andy, alam niyo po, yung nagagawa siya na mismo ng bahay. Doon ako humanga sa kanya na talagang wow, si Kuya Andy kahit nag-iisa, at least po nagagawa niya ng bahay ang mga beneficiary niya, no? At alaga, alam natin naman dito kay Nanay Imelda, nandyan siya nakasuporta talaga na noon na matapos yung pagpabahay, tignan mo, di ba? Nagpagawaan niya ng tindahan. Hanggang ngayon po, su- suportado niya po ang pamilya ni Nanay Imelda, di ba? Kaya sino ba naman po yung hindi hahanga dito kay Han- Andy Kayakap, di ba? Kaya please suportahan po natin mga kapatid dahil talagang napakabuting tao talaga ni Kuya Andy na tahimik lang pero po iyan ay may laman, di ba? Na kung nagsasalita man siya parang laging galit, yan po ay tuno ng Batanggenyo. <laughs> Di ba? Kasi ako kasi ako may tiyuin kasi akong Batanggenyo na anlaga ay garutihin ga. Ganun po siya magsalita. Talagang lag, akala mo laging galit. Nung kami maliliit po talaga kami, ay takot sa kanya dahil kala mo laging mamamalo yung asawa ng tita ko, no? Kaya ganyan talaga po yung lalo-lalo na po yung purong-purong Batangas na talaga yung may tono ay iba. Kasi alam naman natin na ang Batangas, Batangas talaga ay talagang yan ay may kwento nga, 'di ba? Ah, wag na tayo po mag-ano, magsama-sama na lang tayo para sa pag mapagmamahal natin kay Joy at dito sa Danjoy. Ah, sama-sama na lang po tayo. Wag na tayo yung gulo, gulo dito, gulo doon. Na wag natin si Kuya Andy, lalagi na lang si Kuya Andy dahil si Kuya Andy sa live niya, wala siyang binitawan na kung sino mang pangalan, di ba? Nag, ano, nag, naglabas lang siya ng saloobin. Kaya wag lang natin yung sasambutin kung ano yung sinasabi ni Kuya Andy, di ba po? Kaya ako para sa akin, ah, magmahalan na lang tayo alang-alang po sa Danjoy dahil nakita naman natin si Dan, ano, si Joy na talagang super happy sila na talagang nagbiblem-blem-blem talaga yung mga mata ni ng dalawa, lalong-lalo na si Dan kung gaano niya tinititigan si Joy. Kaya alang-alang po dito sa dalawang bata, magkaisa na lang tayo at tigilan na natin si Kuya Andy. Ano? Mga kapatid, hanggang dito na lang po at sana po ay magkaisa na tayo. Huwag na tayo yung ah, lalagyan natin ng boundary bawat ah, grupo, bawat isa sa atin, mga viewers na nagmamahal po dito sa Kalingap, ah, Solid Kalingap, Solid uh, Danjoy, Solid uh, Jomcar, Edsy, Ed Pau, Sidros, magmahala na lang tayo mga kapatid. Ano? At suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, si Kalingap Rab, at si Dan at si ah, Edo. Yun po, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ano na lang tayo, maraming salamat po. Ano? Bye-bye! We love you. Bye-bye po.